Dahil low tide nga, guys. Ayan, dito tayo ngayon uli sa Katihan. Mangunguha uli tayo ng suso, pero hindi naman tayo ma <laughs> marunong, hindi tayo expert dyan. Kaya, tingnan na lang natin. Napano ako sa bato, guys. We will see. Ito, ito nga!
Wala laman!
Meron siya!
Ay, oh.
Oh, ito, tingnan ko lang. Ay siya, ito pa nga! Oh, dali! Ito, <laughs> aray ko. Dali, ito, ito ang ano yun. Dali, lagay mo marunong. Ang ganda ng shell, guys. Pero ano siya, empty, oh. Oh. Ayan, oh. Maliit lang siya. Ito yung tuwad. Yan. Sa ano, oh, singit ng bato, guys. Ayan, oh. Ay, yung suso.
Hindi ko na pita, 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 pita.
Ito pa. Ito yan. Ay.
No, no, no.
Ayan, oh, parang bulkan, oh, guys. Oh, diba?
Pero hindi naman po.
Oh, ayan, guys, yung mga...
Tagal ng tagal tayo. Marami namin ako ng isda.
Tapos may mga, ano pa, nakakaano, nakakasilaw namang tumingala, guys.
Ano kaya?
Kasi yung mga na, ayun, oh.
Yan na ba, Sumba? Dito, bebe, meron naman kami.
Yun.
Bebe, may sumba.
Ayan na naman yung ano, baby urchin, oh. Sea urchin. So, gaya nito, guys, oh. Ito pala ay ano. Ayan, suso. Nasa putik siya, oh. Ayan. Oh, ayan na naman yung urchin. Sea urchin, oh. Ayan, oh. Tapos yung katabi niya, yung black naman. Black sea urchin. Ligtas ka, baka tumama sa ano ko, ha? Ulo ko. Ah, patingin, patingin. Let me see. Paano nyo kinukuha yan? Baka mahiwa. Be, ano? Patingin nga. Huwag mo anuhin, Carl. Baka ma... Anuhin mo muna para magliwanag siya. Oh, itaas mo. Ito, ito, ito. Ano ba yung kinukuha niya? Hayaan mo munang ano kasi malabo.
Ano na yan?
Kamahiwa. Oh.
Let me see fast!
Oh, meron nga kasi. Patingin, anong tawag dyan? Kasi, oo, lalaki pa nga ito. Ayun, oh, may laman siya, guys. Oh, ang galing naman.
I will bury it. May laman.
Oh, iba yung ano ng sea urchin na to.
Kaya nga.
Oh, tingnan ninyo. Ay! Ayan siya, iba.
Tayo!
Oh. Yung kanilang saranggola. Guys, meron na naman yun. Yung parang alam mo yun, yung pamaypay. Eh, huwag mo nang kunin. Masugat.
Dukalin na natin.
Careful.
Wait lang kasi before you dig.
Wiggle it.
Yeah. Para makuha mo.
Wiggle it. Wiggle, wiggle.
Dinidukal ko na!
Ayan.
Aray ko, sakit.
Wini-wiggle. Ah, ayan uli, guys.
Dinukal ko? Alam siya niya.
Ayan, oh.
Wiggle, wiggle ko, tapos ko dinukal ko.
Tuta, show me.
Ako na nagdudukal. Ikaw ko nagdudukal ako.
Toots. Toots, show me. Yan. Oh, this one, oh.
Oh. Ay, oh, yan na.
Ayan. Oh, di ba?
Perfect lang dito.
<laughs> Cute.
Yay.